Hello? Anong ginagawa nyo dito, te? Anak mo itong mga to? Taga saan kayo?
Sa Baliwag po. Ay!
Taga Baliwag kayo? Ang layo-layo nun, bakit napadpad kayo dito?
Eh, pinuntahan ko po yung anak ko doon sa nag-aaral.
Pinunta mo yung anak mong nag-aaral. Dito, lapit ka dito, te. Huwag kang matakot. Saan nag-aaral yung anak mo?
Doon po sa lola niya po, sa Guimba.
Sa Guimba, Nueva Ecija. Tapos naglalakad lang kayo? Ilang araw na kayo naglalakad?
Hindi po, kakana lang ako.
Saan kayo papunta niyan?
Diyan lang po.
Ito yung mga gamit niyo.
Opo.
Asan yung bahay niyo?
Wala po.
Wala kayong bahay. Anong ginagawa niyo?
Namumulot-mulot ko ng mga bakal-bakal.
Ah, namumulot kayo ng mga kalakal. Ilang taon na yung anak mo?
Nine.
Nine. O yun. Yung maliit.
Five po.
Five. Asan yung asawa mo?
Nangangalakal o.
Nangangalakal din. Saan siya banda niyan?
Wala, na doon po sa Baliwag.
Ah, nagkaiwalay kayo. Tapos mamaya niya magkikita din kayo.
Hindi, hindi, hindi po basta-basta magkikita po. Malayo pa po yung Baliwag eh.
Ah, hindi kayo basta-basta nagkikita, no? Dahil malayo yung Baliwag. Kumain na kayo?
Hindi.
Saan kayo kumakain?
Nagluluto po.
Nagluluto kayo? Stroller yung service nyo, yun lang.
Nasira po yung kariton ko po eh.
Nasira yung kariton mo. Saan kayo natutulog nun?
Ay, saan?
Kahit saan, kung saan kayo nadatnan ng ano, gabi.
Opo.
O pag umuulan, sumisilong na lang kayo.
Ah.
Ah, ganon. Kawawa naman yung mga anak mo. Maghapon kayo nangangalakal.
Opo.
Minsan, magkano yung kinikita nyo sa pangangalakal?
Mababaw lang po yung kalakal dito.
Mababa lang yung kalakal nyo. Pero nakakaraos naman kayo.
Tandaan no, minsan kinikita. one fifty ganyan.
Ah, minsan sa isang araw, isang daan hanggang one fifty. Yun ang kinikita nyo.
Ah.
Mababa, no? Tapos bibili ka na lang ng bigas nun, tsaka ulam, tapos magluluto na lang kayo.
Opo. Opo.
May dala kayong kalan.
Tinatago ko po sa damuhan.
Tinatago mo sa damuhan yung kalan mo. Tulad nito, oh, parang uulan na niyan.
Sisilungan naman po.
Ah?
Sisilong po.
Sisilong kayo. Kawawa naman yung mga anak mo. Hindi nag-aaral tong nine years old.
Hindi po muna. Susunod na lang po. Yung ate na lang niya po ng first year.
Ibig sabihin, ilan yung anak mo?
Apat po yan. Nag-aaral.
Apat yung anak mo. Tapos yung dalawa, nasaan?
Yung isa lang po nasa ano, lola niya.
Yung isa nasa lola niya, yung isa pa nasa papa niya, kasama niyang nangangalakal.
Sa papa niya po.
Anong pangalan mo, te?
Lenlen po.
Ilan taong ka na?
twenty-nine.
Ilan?
twenty-nine po.
twenty-nine. Hindi, kasi kanina, nadaanan ko na kayo. Eh, nakaupo kayo dyan. Kaya, oo nga, kaya binalikan ko kayo.
Papahinga lang po eh.
Kasi kaya ko kayo binalikan dahil gusto kong Bigyan ko kayo ng ano, pambili ng pagkain nyo. Kahit pagkain lang, no?
Opo.
Tsaka ano, ah, bili kayo ng ano, ng sabon tsaka shampoo para paliguan mo yung mga anak mo.
Opo.
Kasi nangangamoy araw eh.
Opo.
Di ba? Oo. Bibigyan kita ng ano, pambili mo ng pagkain ngayon, na. Naawa kasi ako sa mga bata eh. Nadaanan ko na kayo kanina kaya bumalik lang ako. Eto ah. Oo, pang ano mo yan ha, pambili mo ng pagkain. At least, uh,
Dadagdag ko rin po sa pambaon din.
oo, ganun na lang yung gawin mo, na.
Opo, salamat po.
Okay. Mag-ingat kayo ha, lalo pa naman na mabibilis yung mga sakyan dito. Ha?
Opo.
Okay.
Maraming salamat po.
Okay, sige. Ayun guys, may natulungan na naman tayo. Nadaanan ko na sila kanina. Pero binalikan ko kasi nakita ko parang nangangalakal sila. Kaya ganun ko sila binalikan. Bali ang ginagawa pala nila, araw-araw silang nangangalakal kasama yung dalawa niyang anak. Tapos yung service nila isang stroller lang. Halos nandun lahat yung mga gamit nila, yung mga damit, pangkain, pangluto. Kaya nakakaawa sila. Wala daw silang bahay. Tinanong ko kung saan talaga sila nakatira, kung may bahay sila dito. Kung saan daw sila ginabi, doon na lang daw sila matutulog. Tapos kapag ulan, nakikisilong na lang kung saan saan. Buti na lang nakita ko sila. Talagang nakakaawa yung mga ganong mga tao. At least kahit papano nabigyan natin sila ng pangkain, pang ilang araw din yon. Sa lahat ng mga natulungan ko, sa kanila talaga ako naawa. Ganyan talaga yung mga gusto-gusto ko talagang tinutulungan. Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung nagustuhan ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo, para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.